Ito yung San Diego.
Manilang San Diego.
Yan yung Coronado. Coronado Hotel. Ito yung Coronado Bridge.
San Diego.
Ito ang San Diego. Ito yung Hilton. Ito yung San Diego Convention Center. Ito, San Diego Convention Center. Ito yung Petco Park. Dito ano ng mga ano, Petco Park. Yung iyaan, yung medyo oval ang ulo, ano yan, yung Central Library. San Diego. Ito yung Hyatt. Yung pinagtatrabahoan ko yan, yung dalawa na yan. Ito. Ito yung ano, gas lamp historical. Malapit lang sa trabaho ko. Ito yung Hyatt. Itong dalawang building na ito na ano na beige ang kulay at saka ito. Ito yung fourth floor, yung family pool. May adult pool kami. Andi dito sa third floor itong building na to sa gitna. Doon. Ito yung mga building sa ano sa San Diego. Ito yung istasyon ng train, Santa Fe. May Santa Fe kami rito. Ayan.
Itong palang MTS, paikot lang siya.
Oo, paikot lang yung MTS, oo.
Ang dulo niya, Balboa Park.
Balboa.
Ang start niya,
Ito hindi ko alam ito. Ah, ito ano.
Hindi ko pa nakikita
Ito yung ano, yung karera ito eh. Sa karerahan ito eh.
Anong karera? Ay, may karera.
Ah, karerahan, ayan.
Hindi ko pa ito na diba, hindi to lumalabas sa ano, sinasearch ko.
Ito yung ano pa, ewan ko anong pangalan ito eh. Yung nagkakarerahan eh.
Pero yun yung pinuntahan nating ano noon, di ba, hotel?
Oo, yung hotel na yan. Okay, tapos na ang San Diego.
San Diego.
Tapos na ang San Diego. Puntahan natin yung ano, yung ito yung San Diego. Puntahan natin yung